I'm taking shots at the enemy.
Hello, hello, hello. Isang magandang araw na naman. Nandito na naman tayo para sa ating pag-update ng KINBEN Book 4, Chapter 170. Pero bago yon ay magsha-shoutout muna tayo sa mga nag-comment noong Chapter 169. Maraming salamat din sa mga nag-like at medyo maraming like yung upload natin yon. So, shoutout kina Donna Olimpo, Jeneline Fernandez, Ralph Alpay, William Martinez, Antonio Dumalaos, Sutenya Magbanua, Arnold Deligero, Juan Tubali, Krisha Paligutan, Emilia Manzano, Jose Tampoco, Erwin Abong, Carol Abiuan, Venus Jimenez, Ronald Esok, Jowen Rebucan, Ramcris Metante, Justin Bulan, Rex Oybar, Domingo Broncano, Justice Fajardo, at kay Kenneth Advincula ng North Cotabato. Sa mga gusto magpa-shoutout sa next update natin, comment lang kayo lagi sa ating recent chapters. So, simulan na natin. 8 points, 1 assist, at 1 rebound kaagad ang nagawa ni Mendez sa pagbabalik niya sa laro sa kalagitnaan ng huling quarter. Ito nga rin ang naging dahilan upang ang 11 kalamangan ng defending champion ay napababa na lang nila sa isa. 99-98 ang score at may natitira na lamang na mahigit na 3 minuto sa labang ito. Ang pinakawalang tres nga ni Mendez ang siyang naging dahilan din upang ang koponan ng Sea Lions ay mapatawag na ng timeout. Masyadong naging mainit nga ang manlalarong ito sa kanyang pagbabalik sa laro at maging ang ace player ng kalaban na si Ramirez ay wala na ring nagawa rito. Gaya nga rin ng inaasahan, mas naging malakas na sa pagkakataong ito ang cheer at chants para sa mga nakaitim kumpara kanina na dominadong dominado ng mga nakaasul ang ingay sa loob ng venue. Habang umiinom nga ng tubig si Ricky, ay makikita naman ang pagmamasahe sa braso niya ng kasamahan nitong si Sir Tuason. Ito raw ay upang hindi kaagad manghina ang kalamnan ng mga bisig at hita ng binata. Ito rin daw ang ginagawa sa kanya ni Sir Francisco noon na alam niyang epektibo. Napangiti na nga lang sina Andre at Ricky dahil doon. Maging sina Gerald, Dwayne, Marcus at si Marlon ay minamasahe na rin ng mga kasamahan nila dahil narinig nila ito kay Sir Tuason.
Samantala, mula naman sa bench ng Sea Lions, tila nga naninibago ang mga supporters nila na malapit dito sapagkat ngayong lang daw nila nakitang parang ang bigat ng atmosfera sa bench ng mga ito. Nasanay kasi sila na laging nasa kanila ang momentum at sila palagi ang nananalo. Kitang-kita nga nila ang frustrations sa mukha ng bawat isa dahil sa ginawang comeback ng Mansalay sa kanila. Mukhang kailangan na nating i-double team si Mendez, wika nga ni Jeric, at si Henrik naman matapos uminom ay napatingin na kay Carlo Ibanez at Jules Landicho. Ipapasok na raw niya ang mga ito dahil hindi na sila pwedeng malamangan pa ng kalaban sa pagkakataong ito. Sige, i-double team natin si Mendez, sambit ni Henrik. Ang totoo ay ito naman ang plano nila kanina sa oras na maglaro raw uli ang player na iyon. Kaso, dahil sa mga highlight plays na ginawa ni Mendez ay nawala ito sa kanyang isip. Napahinga na nga lang ng malalim si Ramirez para ikalma ang kanyang sarili. Tumayo na nga siya dahil naisip niyang hindi raw siya dapat maging mahina sa mata ng kanyang mga kasamahan. Isa pa, hindi pa tapos ang laban at hindi pa raw sila natatalo. Pasensya na team kung medyo nagkaroon ako ng errors kanina. Masyado ako naging selfish sa ilang plays at pakikipagkompetensya kay Mendez. Pero sana sa natitirang oras ay maglaro na tayo bilang isang team. Dapat tayo ang manalo sa labang ito. Winika nga ni Henrik at isang pagtawang mapang-asar naman ang tugon kagad ni Jules dito. Ang drama mo naman Ramirez, sabi nga ni Landicho na tumayo na palapit sa kanilang captain. Tinapik pa nga niya ito sa balikat at nginitian. Sabi na nga ba't kailangan mo talaga ang tulad ko kaya mo ako isinali sa team mo. So mamaya pagbalik natin sa Puerto, alam mo na kung saan mo ako dadalhin ha. Wika nga ni Jules at si Henrik naman ay pasimple na lang na nagtimpi sa mga sinabi sa kanya nito. Tumayo na nga rin si Carlo Ibanez, Jeric Salonga at John Ray Perez matapos iyon. Sumunod nga sila kina Ramirez at Landicho at makikita nga na ang kanilang sentro ng si Jeric ay pasimpleng napangiti dahil nahahandle pa rin daw ng kanilang team captain ang nangyayari. Napatingin tuloy siya sa mga players ng kabilang kupunan. Salamat Ricky Mendez sa muli mong paglalaro. Nakahanap din ng katapat si Henrik at sigurado akong anumang maging resulta ng labang ito ay natitiyak akong magsisimula na uli siya mag-practice. Sabi nga sa sarili ni Jeric na nagpunta na sa labas ng court para sa inbounding.
Sa team naman ng Mansalay ay makikita nga ang pagpasok ni Ricky Mendez, Gerald Valdez, Dwayne Alcoba, Marcos Punsalan at Marlon Magbuo. Sa pagpunta nga ng mga ito sa kani-kanilang katapat ay doon na nga nagsimulang mag-ingay ang mga manonood. Ang mga nakaasul nga ay itinodo na ang kanilang pag-cheer dahil matatapos na ang oras. Ang mga supporters naman ng Mansalay ay pinarinig sa lahat ang kanilang sigaw para sa defending champion. Talunin! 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 Humanda na nga si Mendez at ganoon din si Ramirez na hindi na pinagmasdan ang kanyang defender. Pagkasambot nga ni Henrik sa bola ay agad din niyang ipinasa ito kay Perez na mabilis na itinawid sa gitna ang bola. Kasabay rin noon ay ang muling pagbalik nito kay Henrik na sa pagharap kay Mendez ay agad din niyang ipinasa ang bola papunta sa namomoste na kaagad sa malapit sa basket na si Ibanez. Team kami rito, kaya tatalunin namin ang kalaban bilang isang team, sabi nga ni Henrik sa sarili at agad din siyang tumakbo. Si Carlo Ibanez naman ay mabilis na umatras at ang kanyang defender na si Punsalan ay nilakasan din ang diin ng mga paa sa kanyang kinatatayuan para hindi mapaatras. Lumalaban ang isang ito pero mahinang wika ni Ibanez na bumigla ng hakbang pauna na sinundan din niya ng talon paharap sa basket gamit ang kaliwa niyang paa. Isang ang one-footed fade-away jumper ang kanyang pinakawalan at walang kasabit-sabit na pumasok ang bola sa basket. Agad nga ring nag-cheer ang kanilang mga supporters matapos iyon. Defense! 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 Sigaw naman mula sa bench ng Puerto Galera at sa pagsambot ni Mendez sa bola ay lalong nagwala ang supporters ng defending champion nang pagdaluhan siya ni Ibanez at Ramirez. Natrap agad ako, sabi nga ni Mendez sarili na mahigpit na hinawakan ng bola habang nakatalikod sa dalawa. Ang mga kakampi naman nga ni Ricky ay agad na tumakbo palapit dito. Kaso, napaka-agresibo ng dalawang mga bantay nito. Hindi nga nakita ni Mendez kung nasaan ang kanyang mga kakampi at wala nga siyang choice kundi ang mapatawag ng timeout na ikina-cheer lalo ng mga supporters ng Sea Lions. Sea Lions! Sea Lions! Sea Lions! Go! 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 Bulalas ng mga manonood at matapos ang kaunting pag-uusap sa bench ng Mansalay ay makikita na nga muli ang pagpasok sa loob ng mga players ng dalawang koponan. Mabilis nga naging pag-inbound ng Black Knights. Pagkapasa ng bola kay Mendez ay agad din itong ipinasa ni Ricky kay Gerald Valdez. Pagdating nga nila sa side nila ay doon na nga tumakbo si Mendez para muling hingiin ang bola mula sa kanilang team captain. Pagkasambot nga ni Mendez sa bola ay mabilis sa double team kaagad ang hinarap ni Ricky mula kina Perez at Ramirez. Kagaya uli ito na nangyari kanina sa unang quarter. At nang subukan ni Ricky na tumakas sa dalawa ay dito na nga siya napaseryoso dahil ayaw matinag ng mga iyon.
Mukhang ito ang plano nila. Kung ganoon, kailangan maipasa ko ito sa mga kasama ko. Sabi nga ni Ricky sa sarili at matapos umatras ay agad siyang tumalon para ipasa sa paparating na si Valdez ang bola. Ngunit nang paparating na ito kay Gerald ay bumigla naman ng sulpot si Ibanez na kaagad na pinalo ang bola na naging dahilan ng interception sa play na iyon. Mabilis na hinabol ni Carlo Ibanez ang bola at napatakbo naman kagad doon sina Alcoba at Valdez para habulin ng kalaban. Habang si Mendez naman ay napaseryoso dahil hindi pa rin siya iniiwanan nina Perez at Ramirez. Napaseryoso rin tuloy si Coach Andrea na mukhang alam na ang taktikang gagawin ng kanilang kalaban. Dahil nga sa lineup ng Sea Lions na lahat ay may kakayahang umiskor, ay mukhang handang isakripisyo ng mga ito ang opensang kayang ibigay ni Ramirez at magpo-focus na lang ito sa depensa kay Ricky. Isa pa, sasamahan din ito ng sino mang kakampi nito upang ang nangyari kay Mendez noong unang quarter ay maulit. Sa ganitong play, kailangan may mag-excel sa sino mang kasama ni Ricky sa loob. Wika nga ni Andres sa sarili. Makikita nga rin si Ibanez na hindi nagpapapigil kina Valdez at Alcoba. Matapang nga itong tumalon palapit sa basket at isang one-handed dunk ang ginawa nito na naging dahilan upang ang mga manonood na sumusuporta sa kanila ay mag-cheer ng malakas. 103-98 ang naging score matapos ang fast break na ginawa ni Ibanez. Sina Alcoba at Valdez naman ay natahimik na lang dahil hindi man lang daw nila naabutan ang ginawa ng kanilang kalaban. Sandali nga rin napatingin kay Ricky si Gerald at parang nagkaroon siya ng kaba. Ano raw ang gagawin nila kung hindi makakawala si Mendez mula sa mga babantay rito? Nasa Mansalay na nga muli ang possession at pagkasambot ni Mendez sa bola ay napilitan nga kagad siyang ibato ito kay Valdez. Kasunod nga rin ito ay ang mabilis sa pagtakbo ni Mendez palayo kay Ramirez. Nang makita naman ito ni Perez ay agad na niyang nilapitan si Valdez na siyang may dala ng bola. Habang naririnig nga ni Valdez ang cheer para sa kalaban ay hindi niya namamalayang ang lalim na pala ng kanyang iniisip. Nabigla na nga lang siya nang kamuntikan na siyang maagawan ng katapat niyang si Perez. Sayang, mahinang sabi ni John Ray at si Gerald nga ay agad na hinanap si Mendez. Kailangan daw niyang maibalik ang bola rito dahil ito ang kailangan nila para manalo. Nang makita naman ni Perez ang pagbagal ng dribbling ni Valdez, ay doon na nga siya bumigla ng tapik sa bola. Nang makita naman nga ayon ni Ricky, ay kagad niyang sinanggi si Ramirez at kumaripa siya ng takbo para habulin ang pagdiretso ng bola papunta sa side ng kalaban. Naroon na nga rin si Perez na nagtagumpay sa ginawa niyang steal. Ano ba ang iniisip ni Kuya Gerald? Bulalas naman ni Andrew sa bench na napakuyom habang pinagmamasdan ang pagtakbo ni Perez para sa isang fast break.
May ngiti ngang tumalon si Perez para sa isang layup. Kaso, nagwala na naman nga ang supporters ni Mendez ng isang block from behind ang nagawa ng player na iyon ng Mansalay. Ang bola ay tumama sa board at pagkatapos noon ay makikita naman ang pagngisi ni Ramirez na nakasunod pala sa likuran ni Mendez. Nagdilim na nga lang ang paningin ni Ricky at sa paglapag niya ay agad siyang kumilos papunta sa kanyang likuran at buong lakas na tumalon para pigilan ang isa pang kalaban na alam niyang gagawin ito. Papakawalan na nga ni Ramirez ang bola, kaso may sumulpot pa rin niyang kalaban sa kanyang harapan na kanyang ikinabigla. Mendez, nakatalon ka pa rin? Bulalas ni Ramirez at hindi nga niya napaghanda nito sa pag-akalang hindi na muling makakadepensa si Mendez sa kanya. Si Ricky naman ay buong lakas sa pinalo ang bola at parang ginawa niyang volleyball ang laro sa kanyang pag-spike na iyon. Bumagsak nga sila ni Ramirez sa sahig at ang mga manonood ay napaseryoso sa dalawang blocks na ginawa ni Mendez. Hindi na sila pwede pang makapuntos. Sabi nga sa sarili ni Mendez na makikitang nakaupo sa sahig ng court kasama si Ramirez na napalingon sa likuran nito. Huminga nga ng malalim si Ricky at pagkatapos noon ay doon na siya sumigaw. Gerald Valdez, ayusin mo ang laro kung gusto mong manalo tayo. Hindi lang ako ang player ng Mansalay. Baka nakakalimutan mo, ikaw ang team captain sa atin. Sigaw ni Ricky at makikita naman si Valdez na hawak na ang bola. Narinig niya ang sigaw ni Mendez at parang bumalik sa alaala niya ang nakaraan kung saan ay lagi silang natatalo. Ang mga panahong nababad trip siya dahil nilampaso sila ng kalaban. Ano ba ang iniisip mo, Valdez? Tanong nga ni Gerald sa sarili. Kuya Gerald, ayusin mo ang laro mo. Ito na ang chance nating manalo ng matindi. Kaya huwag mong hayaang mawala pa ang pagkakataong ito. Maglaro ka ng kalmado at huwag mong kakalimutan na isa tayong team. Naibulalas naman ni Andrew Salome sa kanyang kuya na ikinaseryoso ng mga kaklase at kabarkada niya. Aba, kailan pa naging motivational speaker si Bossing? Tanong nga ni Stephen. Galingan ninyo Mansalay team. Sigaw nga rin ng mga taga-Balugo at doon na nga muling lumakas ang cheer para sa mga nakaitim. Huli ka ngayon, sabi naman ni Carlo Ibanez nang sunggaban niya ang bolang hawak ni Valdez. Sa pagkakataong iyon ay bigla nga ngumiti si Gerald at nabigla si Ibanez nang lampasan siya nito. Naiiwas din nito ang bola at sa paglingon ni Carlo kay Valdez ay nasa ere na nga ito para magpakawala ng tres nang walang alinlangan.
Hindi kami matatalo, sabi ni Valdez, at paglapag niya sa court ay napangiti siya at napakuyom ng kamao. Kumawala ang magandang tunog ng nahalit na basket sa pagpasok ng bola. At doon na nga nagtatalon sa tuwa ang mga kasamahan niyang nasa bench. Isang 3-pointer ang pinakawala ni Valdez na ikinatuwa ni Coach Andrea at ni Mendez nakakatayo lang ng oras na iyon. Ayos! Sigaw nga ni Mendez na makikitang tumatakbo papunta kay Gerald. Si Valdez naman ay ngiting-ngiti na humarap dito at nang magkaharap sila ay isang masayang apira ng ginawa ng dalawa na nagpadagundong ng venue dahil muli na namang nanaig ang cheer para sa Mansalay. So, hihingi pa nga ng tawad si Gerald dahil sa nangyari kanina pero pinigilan ito ni Ricky nang ito naman ang magsalita. Hindi na ako matatakot ma-double team dahil alam kong may isa pa akong kasamang ace player sa team natin. Hindi ba, Captain Valdez? May ngiting tanong nga ni Ricky at si Gerald ay napailing na lang sa sinabing iyon ni Mendez sa kanya. Depensa na! Sigaw nga ni Gerald at sa pagbalik ng bola sa team ng Puerto Galera ay napaseryoso na lang si Ramirez ng isang madikit na depensa ang ginawa ng taga-Mansalay. Nang mapatingin nga rin si Ramirez kay Mendez ay bigla naman itong ngumiti sa kanya at bago pa man siya makapag-react ay nahampas na pala nito kagad ang bola palayo sa kanyang palad. Tumapon nga palabas ng court ang bola. Kaso nagulat na lang ang lahat nang talunin ito ni Mendez. Hinabol niya ito at makikita naman ang pagseryoso sa mga mata ni Maki Romero sapagkat ang play na ito ay maraming beses na rin niyang nakita noon sa sisa nang kasama si Mendez. Isinalba ni Mendez ang bola at walang tinginan na ibinato sa kanilang side. Hindi nito alam kung may kakamping sasambot o kukuha noon. Basta ang nasa isip niya ng oras na iyon ay kailangan na niyang ibigay ang lahat sa natitirang 2 minuto ng labang ito. Bumulagta si Mendez sa sahig sa harapan ng mga players ng Team Calapan at kasabay rin ito ay ang pag-alalay sa kanya ni Mover Flores. Hindi nga lang iyon na nangyari dahil isang malakas na sigaw mula sa mga manonood na sumusuporta sa Mansalay ang sunod na nangyari dahil sumilbato na lang ang referee nang dakdakan ni Gerald Valdez si John Ray Perez nang subukan itong pigilan ang fast break dunk na ginawa nito mula sa iniligtas na bola ni Mendez. Nakakuha si Valdez ng foul mula kay Perez at counted din ang dunk na kanyang pinamalas. Ang mga manlalaro tuloy ng ibang bayan ay natahimik na lang sa nangyaring iyon at nang muling makatayo si Mendez ay makikita ang pagngiti niya nang makitang nakatingin sa kanya ang team captain nila. Sa wakas, nagising ka na rin, Gerald.
Sabi na nga lang ni Ricky na makikitang naglalakad pabalik sa loob ng court. May galos siya sa braso pero walang pakialam dito ang binata dahil ang importante ngayon sa kanya ay ang matapos ng may magandang resulta ang larong ito. Naipasok pa nga ni Gerald Valdez ang bonus shot at doon na nga nagwala ang marami dahil sa wakas nakalamang na ang Mansalay sa kanilang kalaban. 103-104 ang score. At ito na nga lalo ang nagpataas ng kumpiyansa ng mga nakaitim sa loob ng court. Parang ang may mga nagliliyab na mata sina Mendez nang pinagmasdan nila ang team ng Puerto Galera sa pagbalik ng bola sa mga ito. Depensa, huwag natin silang papaiskorin. Sigaw nga ni Gerald Valdez at isang malakas na oo naman ang tugon ni Mendez. Ang dating ang mahinang koponan ng Mansalay, ngayon ay naging isang malaking banta na sa lahat. Dahil sa pagtatapos ng labang ito, isang pagkabigla sa mga manonood ang nangyari. Ang imposible ay naging posible. Sa opening game pa nga lang ng Oriental Mindoro Provincial League ay nakalasap na kaagad ang defending champion ng kanilang unang pagkatalo. At ito ay sa kamay ng bagong sibol na koponang pinangungunahan ng nagbabalik na si Ricky Mendez. To be continued. For tips and donations, ito po ang GCash 0916-425-3887. Thank you. Para naman po sa mga interesadong mag-avail ng ating advanced chapters ng Book 4, mag-PM lang po kayo sa FB page na nasa screen natin. Ang regular price po ay 10 pesos per chapter at minimum of 5 chapters po ang pwedeng i-avail. Ang payment po ay online payment lang po, hindi po nag-accept ng load. At may promo rin po sa mga first time na mag-a-avail ng ating chapters ng advanced na 100 pesos 15 chapters o kaya 300 pesos 50 chapters. Ito po ay sa unang bili lang, tapos next na po ay regular pricing na. Maraming salamat po at sa mga hindi pa po subscribers ng ating channel, sana po ay mag-subscribe na po kayo para maabot natin ang 700 subscribers sa pagpasok ng 2024. At huwag rin po natin kalimutang hindi mag-like sa ating update. Lagi po natin i-like. Salamat.